Okay, pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa plano ng Diyos at sa kaligtasan. Plano at kaligtasan. Pero bago yan, basahin muna natin ang sinasabi ng Biblia sa John chapter three verse sixteen. Sa wikang Tagalog, ganito po ang common verse na ating pong mababasa. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya, huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dito sa verse po na ito, malinaw po na dahil sa pag-ibig ng Diyos sa mga tao, naisip po niya na ibigay po yung kanyang bugtong na anak. At sa pagbigay niya sa kanyang bugtong na anak, which is alam natin si Jesus Christ, ang sabi po ng versikulo, ang sino mang sa kanya'y sumampalataya. Ibig po sabihin na sumampalataya, tinanggap ang Panginoon. Yung pong naniniwala, kasi hindi ka naman pwedeng maging uh, sumampalataya kung hindi ka naniniwala. At sa salitang naniniwala, kalakip po dyan yung sinasang-ayon na mo lahat ng sinasabi niya. Dahil kapag ang isang tao naniniwala ka sa isang tao, sinasang-ayunan mo yung mga sinasabi niya. Yung kanyang mga idea, yung kanyang mga sinasabi, sinusunod mo, ginagawa mo. Bakit? Kasi naniniwala ka eh. Ba't ka naniniwala? Dahil sumasampalataya ka sa kanya. So, ganun din po sa ating Panginoon. Kung tayo sumasampalataya sa bugtong na anak, which is si Jesus Christ, ibig sabihin ng pananampalataya na yan, may kalakip yan na pagsunod. Hindi lang po yan salita, kundi yan po ay may kalakip na pagsunod. Na sinasabi dito, kung ang sino mang sa kanya'y sumasampalataya, hindi na daw po mapapahamak. So yung mga sumusunod po sa Panginoon, hindi mapapahamak, kundi po magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po ay isang pribilehiyo sa mga sasampalataya po sa Kanya. Hindi na siya mapapahamak, kundi magkakaroon siya ng buhay na walang hanggan. Magkakaroon na siya ng buhay na walang hanggan, hindi pa siya mapapahamak at meron pa siyang relasyon sa ating Diyos. Now, pag-usapan po natin yung salitang for God so loved the world o yung gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. So, meron pong apat na uri po ng pag-ibig na ating pag-uusapan ngayon at tutukuyin. Maaari po ito tinutukoy din ng Biblia. Alam niyo po ba kung ano-ano yung mga to? Yung unang-una po yung filial love, yung pag-ibig o pagmamahal po sa pagitan ng mga magkakaibigan. Ito po yung pagmamahal na pinaparamdam ng magkakaibigan sa isa't isa na may isang layunin. Yung totoong kaibigan, yung tunay na kaibigan na pinag-uusapan dito. Dahil hindi lahat ng aasama nating kaibigan, mabuti ang hangarin sa atin. Meron kasing mga kaibigan na kapag may pera ka lang, pag may pakinabang lang sa'yo, nandyan. Pero kapag wala ka ng pakinabang sa kanila, iniitsapwera ka na. So piliin natin yung magiging kaibigan natin na talagang dadalhin tayo sa kabutihan, hindi sa kasamaan. Hindi tayo dadalhin sa pagkalayo sa Diyos, kundi dadalhin tayo sa pagkikipagrelasyon sa ating Panginoon. Ang tawag po dyan ay filial love o phileo love. Ang pangalawa naman pong uri ng pag-ibig ay yung tinatawag pong eros love.
O romantic love na sinasabi. Dito po pumapasok yung pagmamahal natin sa mga taong naging parte na ng buhay natin. Mga taong nakilala natin minsan na parang hindi na natin kayang mabuhay nang wala sila. Ito po'y tumutukoy po sa pagmamahal ng babae sa lalaki. At gayon din naman po ng lalaki sa isang babae. At yan pong pag-ibig na yan, hahamakin po ang lahat. Sinasabi po natin na gagawin ng lahat dahil po sa pagnanais o sa nararamdaman. Sabi nga po ng kasabihan, walang hindi magagawa yung taong umiibig. Pangatlo, yung storge love. Storge sa iba, affection love po ang ibig sabihin. Ito po ay tumutukoy sa family love, natural affection, and fondness. So ito yung pagmamahal po sa pamamagitan ng ating mga mahal sa buhay, magulang, mga kapatid, pamilya, na naging dahilan po ng ating pagkabuhay sa mundo at lumikha po ng malaking impluwensya sa ating buhay. Now, define po natin yung pag-ibig. Meron pong iba't ibang stage ang pag-ibig na sinasabi po rito. Yung pagmamahal mo sa kaibigan mo, hindi mo pwedeng ibigay na pagmamahal mo sa magulang mo. Yung pagmamahal mo sa magulang mo, hindi mo pwedeng ibigay na pagmamahal mo sa iniibig mo. O even sa mga kapatid mo. Dahil iba't iba po ng stage o uri ang pag-ibig. Ang pag-ibig sa, sa magkaibigan, magkaiba po yan sa pag-ibig sa kapatid at pag-ibig po sa ating mga magulang. At ang panghuling-huli po, ito pong agape love, yung unconditional love, yung pag-ibig na walang hinihintay na kapalit. Selfless, sacrificial po yan, and unconditional love. At yan po yung sinasabi ng verse na ating binasa kanina. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Pag-ibig po na walang hinihintay na kapalit, na hindi alintana yung hirap. Ito po pinaramdam po ng ating mahal na Panginoon at tanging siya lamang po yung makapagbibigay nito. Nakita niyo po yung iba't ibang klaseng pag-ibig, yung different kinds of pag-ibig, iba't ibang stage ng pag-ibig na pinaka-the best talaga sa pag-ibig sa lahat ay ang ating Panginoong Hesukristo na kanya pong pinakita, isinagawa. Yung pag-ibig po niya, hindi lang niya sinabi, ipinaramdam po niya na kahit na po kamatayan yung kanyang haharapin, hindi po niya yun inalintana dahil sa laki ng pag-ibig niya sa atin. Na kung titingnan natin, sino ba tayo para pagmalasakitan ng Panginoon? Sino ba tayo para mahalin ng Diyos? Gayong ang tao ay makasalanan at hindi ka nakarating sa, nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. So, yung pag-ibig ng Diyos, hindi po ito nangangahulugan na sinasang-ayunan ng Diyos ng pagkakasala ng mga tao. Hindi katulad ng inisip ng iba, naiintindihan ng Diyos yan kasi ang Diyos naman nagpapatawad. Ang Diyos naman ay ah, mapagmahal. So, hindi porke mahal tayo ng Diyos ay kukonsintihin na niya yung mga maling ginagawa natin. Ang kanyang pag-ibig po ay hindi tumutukoy sa pangungusinte sa tao o na magpatuloy siya na gumawa ng kasamaan. Tinututulan po niya yon. Pero ngunit siya po na Diyos ay meron po siyang mabuting puso para sa tao. O masidhi pong pagnanais, masidhing pagnanais ng kanyang kaligayahan. Nais po niya na ang tao magbago. Nais po niya ang tao maging masaya pero dapat kinakailangan magbago ayon sa kalooban ng Diyos ang maging pamumuhay niya. Layuan, talikuran yung kasalanan. Yun po ang nais po ng ating Panginoon. Kinamumuhian ng Diyos ang kasamaan. Ngunit ninanais pa rin niya ang kaligtasan ng mga makasalanan. Yung mga tao pong gumagawa ng kasamaan, gusto niya yan maligtas.
Mahal niya yan. Pero ang ayaw ng Diyos, yung kasalanan ginagawa niya. Pero hindi natin pwedeng sabihin na dahil sa mahal tayo ng Diyos ay magpapatuloy tayo sa paggawa ng kasalanan. Dahil kapag tayo ay napahamak doon sa bagay na yan, sa paggawa ng kasalanan, simple lang po ang sinasabi ng Biblia. Meron pong paghatol base po sa ating pong desisyon at ginagawa. At base rin po ang paghatol ng Diyos sa kanyang mga salita. Ngayon, kinamumuhian po niya yung kasalanan, ngunit mahal niya yung makasalanan. Kaya kung papansinin niyo po, hindi po hinahayaan ng Diyos kagad na ang isang tao mapahamak. Dahil gusto po niyang magkaroon ng pagkakataon ang tao na magbago, balik loob, makaisip po ng paglapit sa Panginoon. Kasi kawawa po ang isang tao kapag basta-basta lang po siyang mamatay na walang Kristo sa buhay, na wala po siyang tagapagligtas. Alam naman po natin kung gaano po kahirap yung uh, dadaanan o talagang pupuntahan ng isang tao na hindi tumatanggap sa Panginoon. Sa Bible, ito po ay isinalalarawan na para pong isang walang katapusang apoy. Sa iba, ang pagkakaintindi po dito ay tungkol po sa impyerno. At alam naman po natin na sinasabi po ng Biblia na ang impyerno ay talagang mainit. Kung mainit ang panahon natin ngayon, mas mainit po sa impyerno at hindi natin yung kayang tagalan. Yung mapaso nga lang po tayo sa kawali, sa kaldero pag nagluluto tayo, napapaigkas tayo eh. Hindi natin kaya yung sakit o yung init ng uh, uh, apoy o nung pagkakapaso sa atin. Ano pa kaya kapag sa impyerno na tayo pumunta? Pag-usapan po natin yung sinasabi po ng John three sixteen at tungkol po sa sanlibutan. Ano ba ang tinutukoy po ng sanlibutan? Ayon po sa talata, sa talatang nabanggit natin. Hindi po ito tumutukoy sa anumang partikular na bahagi ng mundo. Itong sangkatauhan, hindi po ito tumutukoy doon. Kundi po sa lahat ng tao. Lahat ng tao, yung, yung lahing naghimagsik at nararapat pong mamatay dahil sa pagsuway sa Diyos. Now, ang kanya pong pag-ibig sa tao, sa buong sangkatauhan, ay ipinakita po niya sa pamamagitan ng pagbibigay po ng ating Panginoong Jesucristo. Ang ating Panginoong Jesucristo, ibinigay niya yung buhay niya para sa atin, para po tayo ay matubos sa ating mga kasalanan. Sapagkat ang buong kasangkatauhan po ay nawasak dahil po sa kasamaan, sa kanila pong paglayo sa Diyos, nalantad po ang tao sa galit ng Diyos. At walang sino mang makakatakas doon sa galit ng Diyos. Kaya naman, umisip ng paraan ang, ang Diyos para iligtas ang tao. At ito na nga, sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesucristo, doon makakatakas ang tao sa matinding parusa at galit ng Diyos. Ang lahat ng tao po ay nasa isang walang pag-asang kalagayan. Ibinigay ng Diyos yung kanyang sarili. Panginoong Jesucristo, ibinigay niya kanyang sarili. Ang tao po ay walang karapatang magmalaki sa Diyos dahil kahit anong gawin ng isang tao, hindi siya makakapasok sa langit sapagkat wala siyang kahit anumang uh, pag-aari sa langit. Ang kaligtasan po ay isang regalo, isang hindi karapat-dapat na regalo sa atin, na hindi mo siya kayang bayaran ng salapi, na hindi mo siya makukuha sa pamamagitan ng pagsisikap mo, kundi ito'y dahil po sa pag-ibig ng Diyos ipinagkaloob sa atin na kinakailangan naman natin ingatan, pero hindi natin ito matatanggap kung hindi tayo lalapit sa Panginoon, kung hindi natin uh, gagawin ang sinabi po ng ating Panginoon.
Tingnan niyo po ah, inilagay ng Diyos yung kanyang sarili sa matinding pag- pagdurusa. Maging po yung mapait na sakit po ng kamatayan, hindi po niya yon inalintana. Dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, nakatikim po siya ng kamatayan para magkaroon po ng kaligtasan ang bawat tao. Ngayon, sino ang taong kayang gumawa ng bagay na to? Sino ang taong may taglay na ganitong pag-ibig? Na walang hinihintay o pinipiling, uh, hinihintay na kapalit. Walang pinipiling tao na paglalagakan uh, ng ganitong pag-ibig. Sabi po ng Biblia, ibinigay po niya. Pag sinabi pong ibinigay niya, ano pong klaseng pagbibigay yung tinutukoy po dyan ng Biblia o ng Bible? Alam niyo po, pwede tayong magbigay na hindi po buhat sa pag-ibig. Maaaring naawa ka, maaaring napilitan ka. Yes, pwede tayong magbigay noon. Ngunit hindi po pwedeng umibig ang isang tao nang hindi nagbibigay. Sinasabi mo, mahal mo ang isang tao, pero wala kang ginagawa sa kanyang mabuti. Hindi ka marunong magbigay. So, hindi totoong pag-ibig yung sinasabi natin. Kasi po yung pag-ibig, nagpapakita po siya ng kusang pagkilos. At syempre, ang unang-unang action po ng pag-ibig, pagbibigay. Pagbibigay ng pagmamahal mo, pagbibigay mo ng atensyon, pagbibigay mo ng oras mo, pagpapahalaga mo sa tao. Kaya po, itong pinag-usapan po natin, ibinigay ng Diyos na kaligtasan sa atin, ito ay isang libre at hindi po karapat dapat na regalo para sa atin. Walang sino man pong taong pwedeng umangkin nito. Ako lang ang karapat dapat uh, maligtas. Ako lang karapat dapat na tumanggap nito dahil mabuti akong tao, marami akong natulungan. No. Kinalugdan po ng Diyos na ibigay yung kanyang buhay sa mga kamay ng mga kasalanan para po mamatay bilang kahalili po nila sa, sa krus ng Kalbaryo. Ang Panginoon, parang nilagay niya ganito yung sarili niya eh. Sinabi niya siguro, maaaring ganito po ah. Sinabi niya sa mga tao, ipako niyo ako sa krus para matubos ko kayo. Parang ganyan po yung senaryo nung siya po ay ipapako sa krus. Iniisip niya yung ikaw, ako. Kasi maaaring sinasabi niya, pagkatapos kong magawa yung misyon ko, may kaligtasan ka na kapag ako ay sinampalatayanan. Now, ito po ay pagkilos ng pag-ibig. Ang pagpapahayag po ng walang hanggang habag at ng pagnanais na ang mga makasalanan po ay hindi mapahamak magpakailanman. Siyempre po, ang hindi mapapahamak ayon sa Biblia ang binasa natin ay yung sumasampalataya sa Panginoon, na ang ibig sabihin po ay naniniwala sa Diyos at sumusunod sa Kanya. Alam niyo po ba kung ano yung pinapahayag ng Diyos sa pagbibigay niya ng bugtong na anak para sa kasalanan po ng sanlibutan? Ano ang nais niyang sabihin sa tao? Bakit niya ibinigay ang Panginoong Jesucristo? Si Jesus Christ, bakit niya ibinigay yung kanyang sarili sa krus ng Kalbaryo? Ano ang gusto nilang mensahe? Anong gusto ng mensahe ng Panginoon sa atin? Ito po yung pinakamataas po ng pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin, na sinasabi niya, kahit ang buhay ko, kaya kong ibigay para sa iyo, sa laki ng pag-ibig ko sa iyo.
Na ipinapakita po niya na dapat pahalagahan natin yung pag-ibig na ito kasi walang sino mang makagawa nito. Na kinakailangan yung kanya pong ginawa na pagsasakripisyo para sa atin, magtulak sa atin palapit sa Panginoon. Pahalagahan yung kanyang mga ginawa para po sa krus ng Kalbaryo nang magkaroon tayo ng kaligtasan. Ito po'y pagpapakita ng masidhing pag-ibig ng Diyos na kusa niyang ginawa. Walang nagdikta, walang nag-utos sa kanyang sino mang tao. Nagpapakita po ito ng lalim ng pag-ibig ng Diyos na siya mismo ay handa upang ibigay po yung kanyang sarili sa, maka, sa kamay ng mga makasalanang tao na katulad natin upang siya po ay patayin sa krus. Nang sa ganun, matubos sila sa walang hanggang pagdurusa doon po sa lugar ng impyerno nang dahil sa mga kasalanan. Upang ang sino man pong sumampalataya, ang sabi ng Biblia, ay hindi mapapahamak. Ano ang pagkakaintindi po ba natin sa salitang ang sino mang sumampalataya ay hindi mapapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan? Ang kaloob ng Diyos ay dapat pong matanggap sa pamamagitan po ng pananampalataya. Para magkaroon ka ng kaligtasan, matanggap mo yung regalo na ito, kinakailangan mong sumampalataya sa Kanya. Parang ganito po yan. Binigyan ka ng isang regalo ng iyong kaibigan, ng iyong magulang, o ng iyong teacher. Hindi mo masasabing natanggap mo yung regalo kung hindi mo kukunin sa Kanya. Ibinigay niya sa iyo pag hindi mo to hinawakan. Kung hindi mo to tinanggap, hindi mo masasabing nasa iyo yung regalo na yon. What I, uh, what I mean, kung yung, yung regalo ng Panginoon na kaligtasan para sa atin, mangyayari lamang po yan kapag ito po ay tinanggap natin sa pamamagitan po ng paglapit at pagsampalataya sa Panginoon. Now, kung wala tayong ginagawang ganong hakbang, huwag tayong mag-feeling na dahil ba ang Diyos ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo, ligtas na ang lahat ng tao kahit hindi ba sa Kanya. Malinaw na sinasabi po ng Biblia ang sino mang sumampalataya. Para magkaroon ka ng kaligtasan, sumampalataya ka muna. At magkakaroon ka lang ng pagkakataong sumampalataya pag lumapit ka sa Panginoon. Ito yung tanging posibleng paraan po. Ang pamahalaan po ng Diyos ay uh, nakakaunawa ng tama at mali. Hindi po siya ignorante. Hindi natin malilinlang ng Diyos. Alam ng Diyos ang tama at mali dahil ang tagapagligtas po ay isang tapat na ahente. Kaya't hindi tayo maaaring magkaroon ng o maka-impluwensya sa Diyos. Na sabihin natin sa Diyos, ganito ang gawin. O dahil sa ating uh, kinikilos, ganito ang gagawin niya. Maliban na lamang po kung ibibigay po natin sa Kanya yung ating pong pananampalataya. Tandaan niyo po, meron pong, sa huling panahon, meron pong tinatawag na judicial separation sa paghatol po ng Diyos. Paghihiwalay po ng sangkatauhan sa dalawang uri. Ano po ba yun? Yung grupo ng mananampalataya at mga hindi naniniwala. Yung grupo ng mga gumagawa ng masama at grupo ng mga sumusunod sa kalooban ng Diyos. Because salvation is for all who we need. Now, kung hindi mo gusto ang kaligtasan, hindi ito ibibigay sa iyo ng Panginoon. Hindi ipagpipilitan ng Diyos yung sarili niya para sa iyo. Dahil ang pinagkakalooban po ng kaligtasan ay yung mga nagnanais pong tumanggap.
Eternal life. Pag-usapan natin ang tungkol sa eternal life. Dahil sabi po ng uh, John chapter three verse sixteen, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life." Meron pong dalawang klase ng eternal life according in the Bible. Malinaw po yan na mababasa sa Biblia. First, ito po yung eternal life in heaven. Ang mga taong papasok po rito ay yung mga hinirang o pinili ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Ito yung mga taong sumampalataya, sumunod, naniwala, nagpasakop po sa kalooban ng Diyos at dinisiplina o sinupil ang sarili nang sa ganun hindi makasuway sa kalooban ng Panginoon. Ito po yung mga taong para sa eternal life. Yung sasabihin ng Panginoon, "Welcome, thy good and faithful servant." Pero sa kabilang banda, meron din pong eternal fire. At ang mga pupunta po dito ay yung mga tao pong salungat sa unang uh, pinag-usapan po natin. Alam niyo po, kung meron pong walang hanggang buhay sa langit, meron din pong walang, uh, walang hanggang kalagayan sa impyerno. Sa lugar na ito, hindi namamatay ang apoy. Walang hanggang apoy po ng impyerno ang magpaparusa po sa mga taong sinumpa, mga taong tumangging sumunod at maniwala sa salita ng Diyos, mga taong hindi nagpasakop sa kalooban ng ating Panginoon. Nakita po natin yung diferensya. Ang pag-ibig po ng Diyos ay laan para sa mga tao pong nagnanais ng kaligtasan at sa mga tao pong nais lumapit sa ating Panginoon. Pero sa isang tao na binabaliwala ang Diyos at wala sa plano niya na magpasakop sa Panginoon, wala sa plano niya na sumampalataya sa Panginoon, uulitin ko, hindi ipipilit ng Diyos yung kanyang sarili para sa mga taong ayaw sa Kanya. Sapagkat ang Diyos hindi mababawasan ng kanyang pagka-Diyos kahit na wala tayo. Pero tayo, pag wala ang Diyos, wala tayo. At malinaw na sinasabi ng Biblia na kapag hindi tayo sumampalataya, tayo po ay mapapahamak. In conclusion, ang kailangan lamang pong gawin ng tao para maligtas ay sumampalataya. Si Jesus ay ang Panginoon na nagbayad po ng lahat ng ating kasalanan. Tumanggap kay Kristo bilang kanyang tagapagligtas. Ito yung plano ng kaligtasan ng tao. Ang Diyos ay nagbibigay lamang po ng buhay na walang hanggan sa mga tatanggap po nito. Sa mga tatanggap po ang pagpapahalaga po sa paanyaya po ng ating Panginoon. Sa mga tao po na tatanggap sa Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya nang mayroong pong pagsunod sa kanyang mga salita. Malinaw na ipinapahayag po sa atin ang salitang pananampalataya. Sa ngayon, ito lang po muna ang aking ibabahagi sa inyo at magandang araw po sa inyong lahat. Nawa, nasa mabuti kayong kalagayan. See